Mag-unbox ta og back cover sa Galaxy S eight Plus Samsung. Nabuak man gud tong ako ang Samsung, so nag-order ko online kay wa man ko nakita dito sa Riverbanks. So nag-order ko online, akong gi-unbox para ma-repair na nako ang buak nga Samsung. Mao ni ang sulod sa box aw sa styro kung buksan. Kana siya mao na sa pang wipes og kanang iya lens. Ang lens og ang back cover sa Galaxy Samsung S eight Plus. Mao na siya. Naa din na siya self-adhesive pud diay. Na di na kinahanglan siya gamitan pa og pangdikit. Gigawas nako kung pandikit kay tuo ko nga idikit nako. Nga naman na siya kauban day nga pandikit kanang iyang plastic nga blue. Na na siya itom diha nga pandikit. So di na siya kinahanglan og pandikit kay mo automatic man na siya dikit kay kauban man na siya sa package. Og ato na kining buksan. Mao din ni siya oh, tura oh, basag oh. Ana basag na siya, eh, butangan ng scotch tape. So paungon na to kay ato nang operahan. Ato nang tanggalon ang iyahang tinai. Mm, gigamitan nako na siya og una gitanggal nako ang SIM card ana niya. Tanggal nako. Unya akong gi gamitan og baraha. Kanang baraha nga joker, gitanggal sa nako ng scotch tape. Sa nabuak man na siya oh. Eh, glass man gud na siya. Ara oh, delikado, buak na siya. So gagamitan nako og baraha para safety ba, dili ma maunsay makuan kung gamiton nako ng cutter. So kana ang baraha. Og kab og diha nakita nako ang mga tinai ug batikon sa cellphone. To ara ako na siyang gitanggal. Karon akong gigamitan og kanang gamayng sipit. Oh, tanggal nako to yang lens. Karon kuha na nako ang back cover. Ang katong gi-order nako nga naipakapin na wipes dry and wet. Nya akong gitaod dayon ang lens. Naa na siya kable nga gamay, bantay bantay mo na kay basig masayop. Oh, nagidikit na nako cover. Karon ipunasan nako para limpyo pod.
Og ako na na siyang gitesting dinha kaya limpyo naman siya. Oh, okay na kaayo. Mao na to siya, D I Y. Og salamat.